Someday we'll have our last conversation and drink our last cup of coffee. Someday we might be 80 and think about the different things we used to say. All the memories of you will just become a ghost of a smile caught in the wind.
Nagising na ako kanina 8 eh. Sabi ko babangon na ako kasi maglalaba ako. Tapos sabi ko idlip lang muna ako mga 30 minutes kasi wala namang iniisip ko kasi walang pasok. Tapos wala akong hinahabol na oras tsaka tubig kasi yung tubig namin tuloy-tuloy na. Hindi ano, na sabi ko idlip lang ako 30 minutes. Maya-maya may tumatawag, pagtingin ko 11 na pala. <laughs> Nagpapaikot na ako ng laundry. Dahil nga Sabado ngayon, so kailangan natin maglabada dahil mga uniform. Siyang pasalubong, ayan, uniform. Lalaba tayo ng uniform na naman ngayon. Ayan. Buti ito lang yung dala niya. <laughs> Dala niyang labahin. Dati pag nauwi yan, ang daming labahin. Ngayon, unti na lang. Ayan, kumukulo na yung ating sinaing. Guys, may bisita tayo ngayon. Sabado ngayon, kaya nakauwi sila. Ano oras na kayo pinalabas?
Alas 10 na. 10.
Ang bilis ng biyahe nyo ah. 11:30, 1 hour lang, 1:30, 1.5 hour.
Pag nag-ano kami, expressway. Tapos diyan nakagandaan sa may Daang Hari. Tapos labas district.
Ah.
Diyan kami bumaba sa district.
Sa district. <laughs> Siya na magluluto ngayon. Kasi naglalaba ako.
Hindi kumakain ng gulay, walang samyup. Wow.
Wala naman tayo may pangsamyop. Nung nakaraan pa nga kami nagkikrib nun. Tiis na tiis na kami.
Samyup. Istis lang samyup.
Mga pangsamyop ah.
Lapit ng maluto, gutom na ako. Tingnan natin kung malambot na. Para isunod ko na yung gulay. Pwede na. Pwede na siguro.
Subscribe mo yung mga kasama mo sa channel ko.
Subscribe kayo lahat.
Hindi, yung mga echo.
Oo nga. Sige. Mga kaibigan natin dyan. Gulay na ang susunod natin.
Sabihin natin itong...
Guys, ito yung ulam natin ngayon. Nilaga. Nilaga ba to? Sabaw. Basta sabaw. Tapos meron tayong prutas dito, saging. O, tara na, kain na. Skincare pa yung isa. Kasi bagong gising. Ako hindi pa nga ako nakakapaghilamos. Ayun, tapos na tayo magsampay. Ay, hindi. Kulang pa pala yung sinampay ko. Sinampay ko lang yung medyo, ano, kasi sira nga yung dryer namin. Kaya lang kailangan matuyo yung uniform daddy. Babalikan ko na lang yung sinampay ko. Kakain muna kami. Tsura ko.
Saka gutom na ako.
Sige, kain lang.
Hindi ko na. Wala, burger steak pala. Ah, steak pala.
Maaga naman tayo natulog, pero parang antok na antok ako.
Tulog ka ulit.
Yeah.
No?
Meron ka kasi.
Oo, inertia.
<laughs>
Meron nga yan.
Oo nga.
Ah.
Anong niluto mo? Hulaan nila kung anong niluto mo.
Naka-play na.
Oo.
Hi guys. Magluluto kami ng pancake. Kasi,
Takad kasi ng tao.
sorry ah. <laughs>
Kita ba mukha mo?
Hindi. Leg-leg. Hindi na, tayo na lang gaganyan.
Sige.
Para kilos-kilos makikita. Ilang days niya na to kinikrave. Crave.
Sa ano?
Ah!
Pang-drive.
Hindi kaya mo yan, be.
Pagdating doon, puti.
Egg. Ang bango. Ang bango na ito.
Saan amoy?
Lalo na pag na-mix.
Baho.
Hindi ah, mabango nga.
Bakit floor lang? Ba may floor lang naman yan. Bakit?
Hindi ah, may mix yan.
Nagluluto sila ng pancake. Pan-dessert daw nila. Ah, sige.
Gano'ng kaliit.
Kala ko ba marunong ka niyan?
Maliit yan.
Hindi, yung gano'n lang kaliit.
Parang ang lapot naman yan.
Ano, ganyan talaga yan.
Ah, ganyan. Inaan nyo lang yung apoy nyo. Grabe yung apoy nyo. One lang yan.
Sunog yan.
Sunog.
Uy, lakihan mo naman.
Ito na nga eh.
Ooh. Luto-luto sila.
May measuring ka.
Ayan, tapos na sila. Wow! Ayan na, natapos na nila yung...
Ang dami.
Asan yung ano? Asan yung... May, ay, yung ano, yung condense. Ah, hindi pa yung nalalagay. Pagkakain. Titikman ko nga. Wala naman kayong nilagay dyan na sugar na. Wala na, no?
Wala.
Tikman natin.
Binidad.
With 10 times more vitamins and argan oil for up to 10 times straighter hair. Doble-doble ang ganda ng buhok parang blow dry levels araw-araw.
Nasaan Jollibee? Sarap.
Malakas ang boses. Problema sa
So mag-e-edit na muna ako ngayon guys dahil alas 2 na, 2:30 na, 2:31 na. Mag-edit lang muna ako kasi yun lang <laughs> yung gagawin natin ngayon. Sila magre-review, tapos mag-iingay din sila. Habang nagre-review, Papa Music. Ayan, tapos na ako mag-edit guys. Yes, ang saya ko nakapag-edit na naman tayo ng isang vlog. At nandyan niya ako inspirasyon. <laughs> Nandyan talaga siya nakaupo. Tapos yung dalawang bata, ayun, relax na relax. Ayan, lumabas muna kami ni Daddy Cris guys para bumili ng bigas kasi naubusan kami ng stocks ng bigas sa bahay. So, kailangan kasama si Daddy kasi nga hindi ko kayang magbuhat ng bigas na bibili namin. So, kaso ang problema, naubusan kami ng brown rice. Ayan, wala nang brown na rice. Yun yung binibili namin eh. So, mapipilitan talaga kaming bumili ng white rice muna.
We are going to cook ano ba yun?
Condense, tapos
Saan binigay?
gulaman?
Gulaman. And we don't know how to cook. <laughs>
English. Paano to stop?
Ayun, dun din.
Paano itignan yung gallery?
Ha?
Paano tignan yung gallery?
Sa likod.
Nakauwi na pala kami ni Daddy galing sa meeting nila. Tapos, kumain na rin kami agad.
Sarap.
Kasi, nagutom din ako. <clears throat>
Actually, tatakbo ko eh.
Tatakbo ka saan?
Ha? Pag ganito, paatras na lang.
<laughs> Wait.
<laughs> Hindi na kaya. Hindi na kaya pabante, paatras na lang.
Hindi kaya ng mga ano mo yung humor ng tatay mo. Kaya kailangan tutugma mo sa humor ng ano, pangmatalino.
Hmm?
Pangmatalino yung humor niyan eh. Alam mo, tayo lang natatawa. Kasi matalino tayo, mabilis natin ma-pick up.
Hirap sila sa akin, nahihirapan sila.
Oh, o kaya nga, hirap sila sa'yo. Hindi nila gets yung humor mo.
Oo nga no.
<laughs> Oo nga. Ay, naku,
Ayoko na!
Pag ginamos ka na doon, feeling ko init lang yan, be.
Teka lang talaga yung chocolate na sunod.
Feeling ko talaga kulang ka lang sa ligo. <laughs>
Pag ako nagiging presidente dito, babalik na rin ko ang winward eh.
Paano?
Go inward.
Oo.
Hindi ward, win na lang.
Akala ko pa ganon?
Wala, joke lang yun.
Halata naman.
Hindi namin obvious na joke yun.
Akin yan.
Yung inward entrance, no entry.
Ginagawa.
Yung
Wala
Dami yelo.
inward entrance, babaliktarin mo, gagawin mo inward exit.
nakabukenting.
Hindi.
Ah, mali, mali, mali.
Wah, pangit.
<laughs> Yung entrance, no entry. <laughs>
No entrance, no entrance.
Ay, nako.
Tayo lang, kayo naman, oh.
Huwag ka naman magbihis sa tapat ng camera.
Hindi, papatayin ko.